Sir, pwede kayo mag-usap driver sa driver kung anong gusto nyo mangyari. Kung magbabayaran kayo, magsisettle kayo. Kung hindi naman kayo magkakasundo, pwede ho tayo tumawag ng police para imbestigahan yung nangyari.
Kung gusto niyo, magbayaran na lang.
Opo, pwede naman po. Yung, paano naman po yung sa motor po namin?
Ano na?
Yung sa motor po namin, tignan niyo po kung ano nangyari.
Ay, hindi. Kayo ang may kasalanan, hindi kami. Hindi kami.
Nakasignal light po kami.
Una-una, mali. Ba't ka nag-brake ka agad?
Mali ka, mali, mali, mali. Mali.
Dumiretso na yung nasa harapan mo, mag-brake ka kaagad.
Ano, nagbe-break ka?
Dire-diretso eh. Wala pang bangga nun eh. Wala pang bangga nun.
Nag-break ka! Nag-break ka!
Hindi po nag, wala pong nagmamadali.
Pinadaan na nga kita oh.
Hindi, nag-break ka! Sa susunod, ate, huwag kayo magmadali kasi lalo
Hindi
U-turn po,
tayo maabala.
naman kami nagmamadali na.
dahan-dahan. Bawal, bawal po magmabilis.
Yung U-turn nga rin ako eh.
Kasi pa U-turn kayo eh.
Hindi, alam ko, pero ang bagal mo eh.
Dapat hindi tayo nagmamadali.
Nag-brake ka pa agad, oh.
Nag-break ka eh!
Di ba bumusina na nga ako?
Kaya nga po, hindi po pwedeng magmabilis
Bumusina siya!
Gumalaw na yung nasa harap mo
tayo
Kasi kanina pa kayo
eh.
diyan.
kuna, kuya nagbubusina eh.
Kuya, kuya!
Oo nga, kasi hindi ka gumagalaw eh. Gumalaw na yung nasa harap mo eh.
Paano hindi gumagalaw po? Umi gumugulong po eh.
Nag-brake ka, ka? Ba't ka nag-brake agad? Oh.
Pag-brake kasi nga liliko na po. Oh.
Malayo pa yun eh. Malayo pa yun. Wala nga, nasa harap mo eh. Ba't ka mag-brake? Oh.
Nakita namin, umatras kayo.
Binusinaan ko yung magkakat bigla na kotse eh.
Nag-break ka, nagpusina na siya eh.
Oh.
Paano hindi kami aatras? Eh, ano, nabangga nyo na kami.
Hindi, uma... Hindi! Paano kayo ano eh? Umatras ka eh! Ay, nako! Kahit magkita tayo sa korte, sige, sa prosecutor. Gusto nyo, punta tayo sa prosecutor's office. Huwag kayo magmadali kasi.
Hindi na maikot.
Ang mga motor, nakita nyo yung mga na-aksidente mga motor? Kasi mag-ingat kayo, alam nyo, siksik kayo ng siksik.
Mabagal naman po kami magpatakbo.
Hindi, umatras kayo ulit eh.
Malayo pa lang po, nakasignal light po kami.
O pero tinignan mo ba kung may kotse? May kotse diba? Ba't ka sisingit? Oh, nagbigay pa ako. Di ba nagmamadali na rin kami? Bakit?
Ayun na
Okay yun nga kuya.
Pag bumusina ako, huwag ka sisingit.
nga po eh. Nagmamadali po kayo eh.
Huwag ka sisingit.
Tayo.
Kaya hindi, sumingit ka nga eh.
Sumingit kasi nga, sumingit.
Diba oh? Nakita mo may kotse, tapos bumusina ako, hindi ako nagbibigay kasi nagmamadali ako eh, oh. Sisingit mo.
Sumingit ka kasi.
Tumingin ka ng ano.
Alam nyo kasi, mahilig kayo sumingit.
Pag clear na yung lane, tsaka ka sisingit. Kapag tumigil na malayo yung kotse, tsaka ka pwedeng dumaan. Kasi kapag ano, alanganin, tapos sisingit ka, oh. Kapag mag maglilipat ka na lang pa U-turn, dun sa malayo pala yung kotse na ano, clear yung daan. Hindi yung malapit na sisingit ka, alam mo, alam mo yung mga ganun, hindi ka
Ayusin mo na kasi.
Malayo pa lang po.
magbibigay kasi malapit na eh.
Malayo pa lang po, nakasignal light po ako.
Wala ka pa sa gitna ng ano, Commonwealth bago mag-left signal.
Dapat kitang-kita nyo po iyon.
Ma maingat po kami, puro doktor kami at abogado.
Hindi. Hindi, hindi.
Relax lang po,
Dapat po,
Buma-
relax lang po.
Kami, ay,
kami kanina pa kami nando sa left lane, mag-U-turn eh.
Saan plaka mo?
yung plaka.
Yung malayo, dyan lang, unti lang yun. Hindi ka naman sa kalahati ng Commonwealth eh.
Wa, may mga pasyente si kuya sa lang center.